Aries, kapag hindi ka minahal ng taong inaasahan mo, huwag mawalan ng pag-asa. Ang mas nararapat para sa iyo ay darating sa tamang oras. Para sa two-digit number ay number seven at number fifteen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number eight. Para sa six-number lotto ay number twenty-six, number fourteen, number forty, number thirty, number thirty-six, at number twenty-one. Taurus. Hindi lahat ng pag-ibig ay para sa'yo. Kapag may nawala, may darating na mas totoo at magpapahalaga sa iyo. Para sa two-digit number ay number five at number eighteen. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number seven, number twelve, number twenty, number twenty-nine, number thirty-five, at number thirty-one. Gemini. Ang hindi pagsukli ng pag-ibig ay hindi kabiguan kundi paalala na may mas tamang tao para sa iyo. Huwag mawalan ng pag-asa. Para sa two-digit number ay number nine at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number one, number three, at number seven. Para sa six-number lotto ay number thirty-eight, number thirteen, number twenty-five, number thirty, number thirty-seven, at number twenty-nine. Cancer. Minsan hindi ka minamahal ng taong gusto mo, pero darating ang taong higit na magmamahal at magpapahalaga sa iyong puso. Para sa two-digit number ay number six at number twenty. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number eight. Para sa six-number lotto ay number twenty-nine, number fourteen, number twenty, number twenty-eight, number thirty-three, at number forty-two. Leo, huwag mong gawing sukatan ng iyong halaga ang hindi pagmamahal ng iba. Ang tunay na pag-ibig ay magbibigay ng liwanag sa iyong buhay. Para sa two-digit number ay number eight at number sixteen. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number twenty-eight, number twelve, number twenty-three, number twenty-nine, number thirty-six, at number forty-seven.
Virgo, ang kabiguan sa pag-ibig ay daan para makilala mo ang mas nararapat na taong magpapasaya sa iyo. Huwag mawalan ng tiwala. Para sa two-digit number ay number ten at number nineteen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number seven. Para sa six-number lotto ay number seventeen, number five, number twenty-one, number thirty, number thirty-four, at number forty-three. Libra, kung hindi ka minahal ng taong mahal mo, tanggapin ito bilang pagkakataon na makita ang mas maganda pang bukas sa pag-ibig. Para sa two-digit number ay number twelve at number twenty-four. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number nine. Para sa six-number lotto ay number forty-two, number fourteen, number two, number thirty-one, number thirty-five, at number eight. Scorpio, ang hindi pagmamahal ng iba ay hindi dapat ikalungkot ng matagal. Ang mas totoo at tapat na pag-ibig ay naghihintay para sa iyo. Para sa two-digit number ay number eleven at number seventeen. Para sa three-digit number ay number one, number five, at number nine. Para sa six-number lotto ay number nineteen, number thirteen, number forty-one, number twenty-seven, number thirty-eight, at number twenty. Sagittarius, hindi lahat ng gusto mo ay nakalaan sa iyo, lalo na sa pag-ibig. Pero huwag mawalan ng pag-asa, dahil mas masaya ang nakalaan. Para sa two-digit number ay number fourteen at number twenty-one. Para sa three-digit number ay number three, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number ten, number sixteen, number twenty-four, number twenty-nine, number thirty-three, at number forty-two. Capricorn, kapag hindi ka minahal, huwag mong ikulong ang puso mo sa lungkot. Buksan ito sa bagong pag-ibig na tunay na magtatagal. Para sa two-digit number ay number nine at number eighteen. Para sa three-digit number ay number two, number five, at number seven. Para sa six-number lotto ay number six, number fifteen, number eleven, number thirty, number thirty-seven, at number five.
Aquarius. Ang hindi kausapang puso ay hindi katapusan. Darating ang tamang tao na makakaintindi at magmamahal sa iyo ng buong buo. Para sa two-digit number ay number thirteen at number nineteen. Para sa three-digit number ay number one, number four, at number nine. Para sa six-number lotto ay number seventeen, number two, number twenty-three, number twenty-eight, number thirty-six, at number forty. Pisces, kung hindi ka minahal ng taong pinili mo, tandaan mong may nakalaan na mas wagas na pag-ibig para sa iyong puso. Para sa two-digit number ay number fifteen at number twenty-two. Para sa three-digit number ay number two, number six, at number eight. Para sa six-number lotto ay number twelve, number fourteen, number twenty, number thirty-one, number thirty-five, at number twenty-nine.